Sobrang sakit. Yung taong pumatay sa asawa ko, noong una, ayaw nilang aminin na ginawa nila yun. Yung nambugbog sa kanya, may utang sa kanyang 20 pesos. Tapos siningil niya. Mga tambay, mga adik, labas-pasok sa kulungan.
Simula taong 2018 ay aktibo na bilang volunteer ng Quezon City Anti-Crime Advocate si Mang Joselito. Matyagang binibigay ang kanyang oras para makapagserbisyo na walang hinihinging kapalit.
Masaya siya sa anti-crime, sa ginagawa niya. Gusto niya nga makatulong doon sa pagsugpo ng mga krimen. Kung may nanggugulo doon, nag-ano sila ng mapapapayapa yung oo. Gabi-gabi po yun, nagjo-duty.
Pero nito lamang ika-21 ng Marso, isang insidente ang hindi inaasahan.
Hindi naman maayos yung kanyang pagkamatay kasi para na rin siyang pinaslang ng mga tao na walang kalaban-laban. Noong time na yon, anong nabugbog siya, may tumakbo doon sa akin sa bahay. Ang sabi nga, binugbog nga daw siya. Tapos, nakahandusay na siya doon sa gilid ng gutter. Nung nakita ko siya, kinausap ko siya. Tapos, dumilat yung mata niya. Sabi ko sa kanya, ano nangyari sa'yo? Tapos, ang sabi niya sa akin, last na sabi niya, dahil sa 20 pesos. Yung nambugbog sa kanya, may utang sa kanyang 20 pesos. Tapos siningil niya. Mga tambay, mga adik, labas-pasok sa kulungan. Wala naman silang puwang sa mundo dahil mga salot naman sila eh.
Matapos ang nangyaring pambubugbog di umano ng mga sinasabing salarin ng misis ni Mang Joselito ay naisugod pa siya sa ospital, pero huli na ang lahat.
Dineclare ng doktor na heart attack yung kanyang pagkakamatay. Yun ang findings nila. Pero kasi may pambubugbog, kaya hindi ako nagiging kumbinsido doon sa ano. Siyempre, pag heart attack, may pinagmulan, sabi ko doon sa doktor. Hindi na niya siguro nakayanan, bumigay na siya noong time na yun kasi tinadyakan daw siya dito sa gilid, tapos sinipa yung tiyan niya. Tapos habang nakahiga na siya sa semento, tuloy-tuloy pa din ang pagtadyak ng tiyan niya. Sobrang sakit kasi yung taong pumatay sa asawa ko. Noong una, ayaw nilang aminin na ginawa nila yun. Kasi sila, buhay sila ngayon eh. Makukulong lang sila ng habang buhay, murder yung kaso nila, pero hindi pa sure kung anong mangyayari sa kaso.
Pasalamat lang din ako sa mga kapulisan kasi pati Crame tumulong na sa pagtutugis sa kanila. Nasa kulungan na. Maghihiring na sila ngayong Monday.
Mabuting tao rin kung ilarawan si Mang Joselito ng kanyang kasama sa Anti-Crime Advocates, ang sekretary ng Payatas Chapter na si Ginang Perlita.
Bilang sa amin din, member namin siya, matagal namin siyang makasama. Masakit din sa amin kasi volunteer yun. Tapos, siyempre wala na nga kaming sahod, wala na nga kaming binipisyo. Tapos, sa isang iglap lang, isang kapatid namin sa volunteer man, mawala ng ganun lang. Tapos, ang pumaslang pa sa kanya, salot pa sa lipunan.
Para kay Nanay Cecilia, ang pagkawala ng mister ay parang isang sugat na walang kasiguraduhan ang paghilom.
Sobrang malaking kawalan siya kasi mahirap mawalan ng isang haligi ng tahanan. Siyempre, mamimiss ko siya kasi sa all 20 years na mahigit na pagsasama namin. Nagiging mabuting ama naman siya. Nagiging mabuting padre di pamilya siya.